Kamusta na kayo mga kayami? Huwag na nating patagalin to. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Labor Day. Iikot ang ating istorya sa binatilyong si Peter at sa kanyang ina na si Jasmine de la Cruz. Mami, naging malungkot ang pamumuhay nilang mag-ina simula nang sumakabilang bahay ang kanilang padre de pamilya. Nung una ay kinukumbinsi si Peter ng kanyang ama na manirahan sa kanila kasama ng bago nitong pamilya. Subalit mas pinili ng binatilyo na samahan ng kanyang ina na nung mga panahon na iyon ay dumaranas ng matinding depresyon. Upang mabawasan ang kalungkutan ng kanyang ina ay ginagawa ni Peter ang lahat ng gawaing bahay. Madalas din niya itong ayain na kumain sa labas at manood ng sine para malibang. Mabuting bata. Isang araw habang nasa grocery store ang mag-ina, napansin ni Peter ang isang lalaki na may bahid ng dugo sa binte kaya tinanong niya kung kailangan ba nito ng tulong. Nakiusap ang lalaki na makikisakay daw ito sa kanilang sasakyan kaya isinama ni Peter ang lalaki para makausap ito ng kanyang ina. Naisa nang tumanggi ni Jasmine, subalit hinawakan ng lalaki ang kanyang anak na para bang nagbabanta itong sasaktan si Peter kapag hindi nila ito tinulungan. Nang makasakay sila sa kotse, sinabi ng lalaki na dalhin daw siya sa bahay ng mag-ina para makapagpahinga siya doon. Wala nang nagawa si Jasmine kundi ang sundin ang inuutos sa kanila ng lalaki. Pagdating sa bahay, palihim na itinago ni Jasmine sa kanyang bulsa ang isang patalim para gamitin na protection kung kinakailangan. Nagpakilala naman sa kanila ang lalaki sa pangalang Thanos. Nasugatan daw ang kanyang binti mula sa pagtalon sa ikalawang palapag ng gusali para makatakas sa bilangguan. Pugante, kumbaga. Nangako naman si Thanos sa mag-ina na hindi niya sasaktan ng mga ito. Aalis rin siya kaagad kinabukasan kapag dumaan na ang tren sa kanilang bayan. Ilang sandali pa ay napanood nila sa balita ang tungkol sa pagtakas ni Thanos. Dito nga ay napag-alaman ng mag-ina na 18 taon na sa loob ng bilangguan si Thanos dahil sa kasong pagpaslang. Nang marinig ito ni Peter, hindi niya mapigilang mangamba na baka madamay silang mag-ina dahil sa pagtatago nila ng isang pugante. Nakonsensya naman si Thanos dahil alam niya na pwede talagang makasuhan ng mag-ina. Upang hindi madamay ang mga ito ay kinailangan niyang itali si Jasmine sa upuan para palabasin na binihag niya ang mag-ina. Matapos na igapo si Jasmine ay nagluto ng hapunan si Thanos para sa kanila. Habang sinusubuan ni Thanos si Jasmine ay unti-unting nagbago ang tingin niya sa pugante. Sardinas ang iniluto ni Thanos pero makikita sa mukha ni Jasmine na para bang jumbo hotdog ang isinusubo ng pugante sa kanya. Mami! Kinagabihan ay pinakawalan din ni Thanos si Jasmine para makatulog sila ng maayos. Hindi naman mapakali ang binatilyo dahil nangangamba pa rin ito sa kalagayan nilang mag-ina. Kinabukasan habang nag-aalmusal ang dalawang lalaki, lumapit si Jasmine na may dalang lubid at sinabi nito kay Thanos na igapos mo na ako, daddy. Yummy nun. Subalit sinabi ni Thanos na hindi na ito kailangan dahil aalis na rin siya pagkatapos nilang kumain. Sumagot naman si Jasmine na holiday ngayong araw kaya nasisiguro niya na walang dadaan na tren.
Yari na. Naglinis na lang ng buong bahay si Thanos at saka niya kinumpune ang mga sirang kagamitan sa bahay ng mag-ina. Pinalitan din niya ang langis ng sasakyan tapos ay tinuruan niya si Peter kung paano maglaro ng baseball. Sa loob lang ng isang araw ay nagawang gampanan ni Thanos ang mga bagay na kahit kailan ay hindi nagawa sa kanila ng tatay ni Peter. Si Jasmine na lang talaga na ilang taon nang walang change oil ang hindi pa kinukumpune ni Thanos. Siyempre, darating din tayo dyan. Nung araw din na iyon, isang kapitbahay na may dalang mga prutas ang bumisita sa kanilang bahay. Hinahanap ng matanda si Jasmine kaya nagsinungaling na lang si Peter na nasa palengke ang kanyang ina. Sinabi naman ng matanda na hindi dapat siya iniiwan ng mag-isa sa bahay dahil may isang pugante raw na pagala-gala sa kanilang lugar. Nga naman, nang makaalis ang matanda, nagmungkahi si Thanos na gumawa daw sila ng pie gamit ang mga prutas na ibinigay ng matanda sa kanila. Dito nga ay tinuruan ni Thanos ang mag-ina kung paano gumawa ng masarap na pie. Habang minamasa nila ang harina, hindi maitatago ang kumakatas na pananabik sa pagitan ng dalawang uhaw na kaluluwa. Napansin tuloy ni Peter na may namumuong bagyo sa loob ng kanilang bahay. Habang kinakain nila ang ginawa nilang pie, makikita sa mga kilos ng dalawa na para bang mas gusto na nilang kainin ang isa't isa. Maya-maya pa, isang sasakyan ng pulis ang dumaan sa harapan ng bahay. Dahil paikot-ikot ang mga pulis, nagpasya si Thanos na lisanin na ang bahay ng mag-ina para hindi na madamay ang mga ito. Pinigilan naman siya ni Jasmine at sinabing kailangan muna nilang gamutin ang kanyang sugat. Sumang-ayon din si Peter at sinabing may kasamang aso ang mga pulis at naaamoy nito ang kanyang dugo. Tahiin daw muna nila ang sugat ni Thanos para hindi na siya masundan ng mga pulis. Nung gabi na iyon ay doon na natulog si Thanos sa kwarto ni Mama Cita. Iyari na. Makalipas nga ang 18 taon na pagkakakulong, muling pinakawalan ni Thanos ang naipon niyang Infinity Stone na talaga namang naririnig hanggang sa kwarto ni Peter. Ilang taon na rin hindi nadidiligan si Mama Cita kaya alam na nating lahat na nag-uumapaw yon. Mami! Nanatili si Thanos sa bahay ng mag-ina at patuloy niyang ginampanan ang mga obligasyon ng isang padre de pamilya. Sa paglipas nga ng mga araw ay unti-unting nanumbalik ang mga ngiti sa mukha ni Jasmine. Nadidiligan na ang bulaklak kaya namumukadkad na ulit kumbaga. Mami! Isang araw, inutusan si Peter ng kanyang ina na lumabas para maggrocery. Dito ay nakilala niya ang isang dalagita na nagngangalang Mary Jane at sandali silang nagkwentuhan. Nang makauwi si Peter sa kanila ay nakalimutan niyang isarado ang pintuan. Isang kapitbahay na nagngangalang Marites ang bigla na lang pumasok sa loob ng kanilang bahay at hinahanap nito ang kanyang ina. Nataranta si Peter kaya dali-dali siyang tumakbo sa kusina upang tawagin si Jasmine. Makikisuyo lang pala si Marites na iiwanan muna ang kanyang anak na si Tonton dahil may kailangan daw siyang puntahan.
Hindi sana papayag si Jasmine, subalit nagmakaawa si Marites kaya napilitan na rin siyang patuloyin muna ang bata. Dahil hindi naman nakakapagsalita si Tonton, nagpakita na rin si Thanos sa bata at inaya niya ang mga ito na maglaro ng baseball sa likod ng bahay. Sa unang pagkakataon nga ay muling nagkaroon ng sigla ang tahanan ng mag-ina. Natagpuan nila sa isang pugante ang tunay na pagmamahal at pag-aaruga ng isang padre de pamilya. Pagbalik ni Marites sa bahay ng mag-ina ay sakto namang ipinapakita sa balita ang tungkol kay Thanos. Sinubukan itong sabihin ni Tonton sa kanyang ina pero mabuti na lang at hindi ito maintindihan ni Marites. Nung gabi rin na iyon, narinig ni Peter ang dalawa na pinag-uusapan ng tungkol sa paglipat sa ibang bansa. Sinabi pa ni Jasmine na hindi daw siya papayagan na ilayo si Peter sa tunay nitong ama. Dahil dito ay napapaisip si Peter kung plano na ba siyang iwanan ni Jasmine sa kanyang ama para sumama kay Thanos. Kinabukasan, inutusan si Peter ng kanyang ina na magsaliksik sa library kung maganda bang manirahan sa bansang Canada. Pagdating niya sa silid aklatan ay nakita niyang nagbabasa ng libro doon si Mary Jane. Binanggit ni Mary Jane na pinalayas daw siya ng kanyang ina simula nang magkaroon ito ng bagong boyfriend. Sinabi naman ni Peter na ganito rin ang kanyang sitwasyon sa ngayon. Subalit naniniwala siya na kahit kailan ay hindi siya magagawang iwanan ni Jasmine. Nagbigay naman ng payo ang dalaga na kung ayaw matulad ni Peter kay Mary Jane, kailangan daw niyang gumawa ng paraan para mawala sa buhay nila ang bagong boyfriend ng kanyang ina. Malungkot na umuwi sa bahay si Peter dahil nangangamba siya na baka tuluyan na nga siyang iwanan ni Jasmine. Nakita naman niya sa isang pahayagan ng tungkol sa $10,000 na pabuya sa kung sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Thanos. Laking pera nun. Nung gabi rin na iyon ay isinama si Peter ng kanyang ama na kumain sa labas kasama ng bago nitong pamilya. Pagbalik ni Peter sa kanilang bahay, binanggit ni Jasmine sa kanya ang tungkol sa paglipat nila sa Canada. Napaluha tuloy ang binatilyo dahil inakala niya na iiwanan siya ng mga ito. Biglang niyakap ni Jasmine ang kanyang anak at sinabing kahit kailan ay hindi nila magagawang iwanan si Peter. Nakahinga ng maluwag ang binatilyo at tuluyan ng napawi ang kanyang pag-aalala. Kinabukasan ay maaga silang nag-empake para sa kanilang paglipat. Matapos nito ay nakipagkita si Peter kay Mary Jane upang magpaalam sa dalaga na aalis na sila papuntang Canada. Yung araw na iyon ang unang araw ng pasukan kaya nagtataka si Mary Jane kung bakit ngayon pa sila aalis. Dahil dito ay napagtanto ng dalaga na ang puganteng nasa balita ang bagong kasintahan ng nanay ni Peter. Matalinong bata. Bago sila umuwi ay hinalikan ni Mary Jane si Peter at sinabing nalulungkot siya dahil aalis na daw ang binata kung kailang nagsisimula pa lang silang magligaw-ligaw. Ganun sana. Lalo namang lumala ang sugat ni Thanos kaya hindi maiwasang mag-alala ni Jasmine. Nagpaalam siyang lalabas muna para bumili ng gamot ni Thanos. Habang nasa loob ng kotse si Jasmine, napansin ni Thanos ang labis na pagkabahala sa mukha nito. Dahil dito ay nilapitan niya si Mama Cita para kausapin at pakalmahin. Dito nga ay nagkwento si Jasmine tungkol sa kanyang nakaraan. Sinabi niya na matapos niyang ipanganak si Peter ay hindi na sila muling nabiyayaan pa ng anak.
Tatlong ulit siyang nagbuntis subalit hindi ito nagtuloy at ang ikaapat na ipinagbuntis naman niya ay wala nang buhay ng kanya itong iluwal. Sakit nun. Sinabi rin ng doktor na hindi na siya muling magbubuntis pa kaya nagdulot ito sa kanya ng matinding depresyon. Kasunod pa nito ang pag-iwan sa kanya ng dati niyang asawa na lalong nagpalala sa kanyang karamdaman. Salbahe ang putya. Natatakot daw si Jasmine na baka iwanan din siya ni Thanos dahil hindi na niya ito mabibigyan pa ng anak. Iginiit naman ni Thanos na hindi na iyon mahalaga dahil kasama na niya si Jasmine at si Peter. Masayang pamilya na iyon para sa kanya. Ikinuwento naman ni Thanos ang dahilan kung bakit siya nakulong. Dating sundalo pala si Thanos at meron din siyang asawa at isang anak. Nang makabalik si Thanos sa bahay pagtapos ng kanyang serbisyo, napansin niya ang malaking pagbabago sa mga ikinikilos ng kanyang asawa. Madalas silang maiwan sa bahay ng kanilang sanggol dahil palaging lumalabas ang kanyang asawa hanggang hating gabi. Salbahing babae ito. Isang gabi ay sinundan ni Thanos ang kanyang asawa at naabutan niya itong nakikipaglandian sa ibang lalaki. Sa kabila nito ay kinausap pa rin niya ng mahinahon ang kanyang asawa. Tinanong din ni Thanos kung siya ba talaga ang tunay na ama ng bata. Subalit tinawanan lamang siya ng haliparot na babae. Isang araw ay naabutan niya ang kanyang asawa na inilulublob sa bathtub ang kanilang anak. Itinulak niya ang kanyang asawa at aksidenteng tumama ang ulo nito sa matigas na bagay. Sa kasamaang palad ay parehong hindi nakaligtas nung gabi na iyon ang kanyang mag-ina. Buti na lang at pelikula lang to kaya huwag kayong ano dyan. Balik na tayo sa kasalukuyan. Bago sila umalis papuntang Canada, pinuntahan muna ni Peter ang bahay ng kanyang ama upang mag-iwan ng liham. Habang naglalakad pa uwi ang binatilyo, may isang pulis na nagngangalang Tony ang nag-alok na ihahatid siya sa kanilang bahay. Upang hindi maghinala ang pulis ay pumayag na lang si Peter na magpahatid dito. Nabigla tuloy si Jasmine nang makita niyang may kasamang pulis si Peter. Nanatili naman sa itaas ng kwarto si Thanos habang hinihintay na umalis ang police officer. Nang matapos ang kanilang paghahakot, dali-daling pumunta sa bangko ang mag-ina upang ilabas ang lahat ng kanilang pera. Habang tinatanggal naman ni Thanos ang mga ilaw sa bahay, bigla na namang pumasok sa loob ng bahay ang walang pakundangan na si Marites. Nagbigay si Marites ng pagkain bilang pasasalamat kay Jasmine sa pag-aalaga kay Tonton. Kinuha ni Thanos ang pagkain at kaagad din namang umalis si Marites. Subalit alam ni Thanos sa kanyang sarili na nakilala siya ng chismosang kapitbahay. Nang makabalik ang mag-ina ay dali-dali silang umakyat para kuhanin ang iba pa nilang kagamitan. Bago pa man sila makaakyat ay narinig na nila ang mga pulis na papunta sa kanilang direksyon. Sinabi ni Jasmine na kailangan na nilang umalis. Subalit batid ni Thanos na huli na ang lahat at wala na silang panahon para makatakas sa lugar. Upang hindi masangkot ang mag-ina ay muli niyang isinagawa ang unang plano. Itinali niya ang mag-ina at saka siya lumabas ng bahay para isuko ang kanyang sarili sa police officer na si Tony. Hindi tuloy mapigilang lumuha ng mag-ina habang kinakalagan sila ng mga pulis.
Makalipas ang ilang araw, nalaman nila na kinasuhan pa ulit ng kasong kidnapping si Thanos. Pinuntahan nila ang opisina ng prosecutor upang sabihin na mabuting tao si Thanos at hindi sila nito ginawa ng masama. Iginiit naman ng prosecutor na kung hindi sila kinidnap ni Thanos ay lalabas na itinago nila ang pugante. Isa daw itong krimen na pwedeng maging dahilan para mawala sa kanya ang kustodiya ng kanyang anak na si Peter. Tuluyan nang nakasuhan si Thanos ng kasong kidnapping kaya nadagdagan pa ng 25 taon ang kanyang sentensya. Tagal nun, hindi rin siya pwedeng dalawin ng mag-ina sa kulungan dahil mabigat ang kanyang naging kaso. Makalipas lang ang ilang buwan ay muling nabaon sa depresyon si Jasmine kaya ibinigay na niya ang kustodiya ni Peter sa dati niyang asawa. Sa paglipas naman ng panahon ay patuloy na napakinabangan ni Peter ang lahat ng itinuro sa kanya ni Thanos. Kasama na dito ang pag-aayos ng sasakyan, ang paglalaro ng baseball sa senior high at ang pagluluto ng masarap na pie para sa kanyang ina. Nang matapos ni Peter ang kanyang pag-aaral, nagtayo siya ng negosyong bakery at pinangalanan niya ito ng Peter Baker. Ang specialty nila dito ay ang masarap na pie na itinuro sa kanila ni Thanos. Hindi nagtagal ay nakilala sa kanilang bansa ang Peter Baker kaya nakita ni Thanos mula sa isang pahayagan ng tungkol dito. Sinulatan ni Thanos ang mag-ina at sinabing ipinagmamalaki niya si Peter sa narating nitong tagumpay. Binanggit din ni Thanos na malapit na siyang makalaya kaya hindi na muling malulungkot pa si Mama Cita. Nang sumapit ang araw ng paglaya ni Thanos ay matyagang naghintay sa labas ng bilangguan si Jasmine. Makalipas nga ang ilang taon na pananabik ay muli nilang nasilayan at nahagkan ang kanilang pinakamamahal. Dumiretso ang magkasintahan sa isang bahay kubo at doon nga ay tuluyan ng binasag ni Jasmine ang natitirang lakas ng Infinity Stone ni Thanos. Happy ending to kumbaga. Laging tatandaan na kapag nakakita ka ng isang lalaking sugatan, huwag mo na lang papansinin at baka maging stepfather mo pa yan. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.